Thank you.
Sige ho, picture, picture. So ayan ang update natin sa Diwata Pares Overload Pasay City Branch na kung saan grabing ulan. At nasira po yung payong natin na malaki. Ayan oh. Yung payong natin na malaki nasira dahil sobrang lakas ng hangin. Pero laban pa rin talaga, hindi tayo magsasara. Bukas pa rin tayo twenty-four hours kahit anong mangyari. Taga saan pa kayo? Cabuyao, Laguna. Nagpunta pa dito sa Diwata Pares para kumain. Kaya shout out sa mga taga Cabuyao, Laguna. Ayan, Thailand, hello, shout out. May mga kumakain pa rin guys kahit papaano. Live tayo ngayon na hindi ito tipping, naka-live. Saan?
Pililla, Pililla.
From Pililla.
Shout out sa Marawi.
Hello, Marawi, shout out. Di ba, taga Marawi, nakarating pa dito sa Diwata Pares para lang kumain at mag-selfie kami, syempre, di ba?
Picture po.
So, ayan guys. Ay, sorry, sorry.
Ano yan, light?
Live tayo, live.
Taga-Tagaytay kami, Tagaytay.
Live tayo.
Ikaw, Mother Tagaytay?
Oo, Tagaytay.
Nako, shout out Tagaytay. Ang layo pa ni Mother. Imagine mo, Baguio. Pumunta dito, sumugod sa Diwata Pares para kumain ng Diwata Pares from Tagaytay City. Kaya naman, guys, shout out sa lahat ng mga nag-effort. Ay, taga saan naman kayo, ate? Oh, taga Fairview. My God, shout out taga Fairview.
Oh, hello, Australia, my baby.
Hello, shout out.
Hi.
Naka-live tayo. Diwata Pares Overload Pasay City Branch. So guys, ang lalayo, ang lalayo ng mga customer natin. Maraming salamat.
Galing pang Quezon City.
Quezon City, Axel, shout out. Axel Rose, hello. Yun nga. At syempre, silipin naman natin ang mga empleyado nating pabanjing-banjing ngayon kasi walang customer. Ba't ganyan ang hitsura mo? Walang uniform, walang face mask.